A place to explore the history of the Philippines ba ang trip mong puntahan? Aba kung oo, tara, samahan niyo kaming libutin ang National Museum dito lang sa Tipid Trips.
Tipid na trip ba ang hanap mo? Busog sa kaalaman at maraming matututunan, kaya let's appreciate the art at i-flex ang history ng Pinas sa mga obra dito sa Manila. Biyahe tayo sa Tipid Trips! Mula sa FPJ Station, sakay tayo ng tren papuntang United Nations. 20 pesos lang yan. Pagbaba sa UN, 4-minute walk lang yan basta diretso mo lang ang Kalaw app mula sa istasyon at makakarating ka na sa National Museum of Natural History. Pagpasok pa lang, IG-worthy na dahil bubungad sa'yo ang trending na metal glass dome o mas kilala sa tawag na Tree of Life. Feeling na parang tribute ka naman papanik sa 5th level dahil sa nakakamanghang panoramic view ng 360 elevator nila. Pagpanik sa 5th level, dito makikita ang taxidermied skin ng pinakamalaking buwaya sa Pilipinas na si Lolong. Siguruhin full battery ang energy sa pagbisita dito dahil 12 galleries ang pwede mong maikot na puno ng interactive displays at diagrams na makakapagpabalik sa iyo sa karanasan ng nakaraan at kasaysayan dito sa ating bansa. Kung gusto mo namang isagad ang gala, tawid ka lang sa kabila dahil makikita naman sa National Museum of Fine Arts ang sikat na Spoliarium at ilan pang mga obra ng tanyag na pintor na si Juan Luna. Siguradong busog din ang mga mata sa higit 20 galleries na pwede mong bisitahin at syempre, picture taking. Free admission para sa lahat pero paalala lang na no food and drinks allowed sa loob. Magdala ka lang ng isang valid ID, pwede ka nang mag-selfie at tumingin-tingin pero no touching para sa safety mo at ng mga obra na nakadisplay dito. Bukas ang National Museum Tuesday hanggang Sunday mula 9 a.m. hanggang 6 p.m. Kaya iset mo na ang next trip mo dahil minsan lang makatipid sa trip. Biyahe ulit tayo sa susunod na Tipid Trips.